Good morning! Good morning mga katuto! Ayan! Ayan talaga. Ang sunod po natin sa episode na Diskarte. Mm. Ito, diskarte na walang tutut. O, tapos na tayo sa diskarte walang makain. Oo, mga katuto. Ito naman ay diskarte ng walang damit. Damit po, ha? So, ako po, uh, alam niyo naman po, di ba sa ibang mga vlog ko, nabanggit ko yan na um, marami kami magkakapatid, ayan, may kahirapan ng buhay, ay, dahil sa ang aking tatay ay isang magtataho, ang nanay ko ay nasa bahay. Pero kahit nasa bahay, rumaraket talaga. Mababasa niyo po yun dito. Mm-mm. Eto po, dito, nakapak na siya <laughs> kasi may naka-order na yan, mga ka-teacheran, mga teacher po yan ang nag-order. So, yung isa ay si Sir Dennis, ang isa naman si Sir Marlon. Ayan, Marion, shout out! So, eto po, dyan naka, mababasa niyo yung aking mga di, iba't ibang diskarte kasama ng aking nanay. Pandagdag uh, budget sa bahay. Okay, so ngayon, dahil wala akong maidamit, wala kaming maidamit, ang nakakatuwa nito, ang aming mga tita, kasi sa father side tsaka sa mother side, mga katulong, Mm-mm. Mga kasambahay, yaya, ganyan po. Kaya, ang nangyayari, yung mga damit-damit ng kanilang mga boss, um, bossing kids, yung mga uh, inaalagaan nilang bata, pag lumalaki na, yung mga pinaglakihan ay ibinibigay na sa kanila. Ngayon, ibinibigay naman po yun sa amin. Kaya, matitibay po talaga ang mga damit namin nung kabataan namin. Opo, so ganon. Marami kaming damit. Iba-iba. Mm-mm. So, ah, uh, nun, yun po, kasi ang mga tita ko nga ganyan. Sunod, nung medyo lumaki-laki na ako, lumaki na ako, kami, uh, ano po eh, wala pa rin pambili. Alam niyo po ba yung high school, hindi ako, wala akong pantalon. Oo, yung, yung, yung maong-maong, hindi ako nagsusuot nun, kahit nung college ako, wala. Naalala ko nga, uh, may friend ako nung college na ako na yung binibigyan niya ng damit, hindi ko makuha, hindi ko kinukuha. Bakit? Kasi ang laki ng katawan niya kaysa sa akin. Oo. Ang ano po nito, sabi ko, hindi ko naman kasya yan. Sabi niya, ikaw na nga yung binibigyan, ayaw mo pa. Kasi nga hindi ako sanay. Sa, ang suot ko noon dati ay maong na Tommy na napakapayat-payat talaga. So napakapayat po, napakaslim po ng pants na yun. So yun yung nabili ko dati. Ngayon, tas uso pa nun eh na nagpapatahi ng pants. Pero hindi ko, naranasan ko ata once na nagpatahi. Ganon. So yun po, sa sobrang katipiran po, ha? Sunod, ah, pag wala kayong damit, pwede naman pong bumili, mga katuto ha, yung mga kabataan. Bumili po sa ukay-ukay.
Mm-mm. Pero may ibang uh, libro, may ibang author na uh, ano daw eh, uh, contradictory kasi nalulugi na ang ating tailor uh, businesses dyan sa mga ukay-ukay na yan. Pero more on ngayon, di ba, yun ang marami. So somehow, uh, pag hindi kayo makabili nga ng mga branded o kaya yung mga bastang bagong-bago, pwede naman sa second hand. Opo. Tapos anuhan nyo na lang. Ako nakabili din ako ng ganyan. Uh, inanuhan, uh, initubig, lalabhan mo ng ganun. Ayusin mo ang pagkakalaba. So yun po yun. Magkano lang naman yun? Mga fifty pesos, one hundred. Pero pag medyo mahal, ma, ma ano na, may maganda-ganda talaga at ganyan, may kalidad, nagiging mahal din kahit ukay-ukay po yun. So kung walang damit, pwede po yun, ha? Pag magsisimba, dati nagsisimba, si Ado, yung aking asawa, nung one time na nagsimba kami, galit kasi yun ang yun lang raw ang sinusuot ko. Sabi ko, bakit? Chinecheck ba yan sa simbahan na yan at yan ang sinusuot? Basta malinis, pwede, okay. So yun po mga katuto. Kasi tested ko yan. Nung elementary ako, isang pares lang po ang uh, damit ko. Actually, isang puti na blouse, tish, ano, blouse siya eh, ganyan. Tapos yung palda, uh, ano pa nga eh, dahon-dahon pa nga yun, bili ni mama. Ngayon, yung pinaka-label, yun yung nasa harapan, yun dapat pala nasa likuran yun. Oo, napakatagal na panahon kong sinuot-suot yun eh. Tapos, sunod po ay, uh, nung college naman, puti pa rin, tapos brown. Yun ang, yun ang laging sinusuot ko. Tapos may itim na palda, dalawang palda, pinagpapalit-palit ko lang. Sunod po, nung ako'y mainit-init eh, no? Kasi pag may electric fan dito sa tabi ko, maingay eh. Mm-mm. So, kaya pinatay ko, electric fan ta, uh, patayin natin ang electric fan. Kaya pay-pay pa more. Nung college, ayun, nung pagka-graduate ko ng college, itim na palda, tapos puti na naman na pantaas. So, yun po, linggo-linggo nagsisimba po ako. Kaya nung nasa simbahan kami dito, nagle-lecture po ako, eh yun naman ang uniform, black and white. O, edi, na-excuse na sa paiba-ibang klase ng nagagandahang bestida o kaya'y damit. Oo, yun ang sinusuot ko, pero sa tutuusin, wala akong ibang madadamit, mga katuto. Pero in a way, nagsiserve ako. Nagsiserve ako kahit wala akong mga magagandang damit na ganun. Kasi nga, matik na yun yung uniform ng lecom, ng lector. Okay, ano pa ba? Kalagay dito yan. Sunod, um, Ang diskarte, ang diskarte doon, aside from pagbibigay nga ng mga tita-tit, ng mga tita, ah, pagpunta sa mga ukay-ukay, ay yung pagbibigay ng mga kaibigan. Mm-mm. Ano po, wag po ta, ah, hindi ako nagiging ano, ay, ay, ayoko, ayokong ganyan, mamaya may putok ka, o kaya ganito, ganyan. Hindi, hindi ano yun eh, hindi excuse yun eh. Minsan, pag ano, edi yun nga, lagyan nyo na tawas yung damit, o kaya laguin nyo ng init tubig, pwede po yun. Ha? O kaya naman, eh, minsan sira ang ganito, ang puntya, o kaya sira ang sa kilikili, pwede naman pong tahiin. Ayan. Sa pagbibigay po, ah, kasi ako'y nag-aano eh, ng mga second hand eh. Ah, ang, ang ibibigay po natin, lalo yung may mga nababahaan ngayon sa, na, di ba, yung bagyo, may mga nasusunugan, nalilindol, or kung ano mang nangyayari sa mga taong bayan, sa ating mga, ah, kapwa, eh wag po tayong magbibigay mga katuto ng medyas. Tapos napakaluwag pa ng medyas, dapat bago po ha. Hindi magwag po tayong magbibigay ng mga panty brief na gamit na. Dapat po bago. At yung mga bra, dapat po bago or maayos-ayos pa. Hindi naman yung talaga namang butas-butas na po, kahit yung mga damit, wag ganun ha. Ayun, pwede po tayo, pag mga walang madamit, ano po, i-accept po natin yon. I-accept po natin. Actually, kasama nga sa pananamit yung panyo eh. Mm-mm, naalala ko dati, ang hirap kasi ng panyo, yung madaling mawala, di ba? Tapos yung mga, may mga branded pa nga eh, ng mga, ng mga panyo. Dati pag may mga nakikita akong panyo sa S I C noon eh, nung college ako, nag-working student kasi ako, nagwawalis-walis ako ganyan. Pag may nakikita po ako, naku, binabanli, kinukuha ko po lahat yun. Kaya may Roy G. Biv collection ako ng panyo. Tapos, inaanuhan ko, hindi pa naman kasi ganun kaano yung mga sakit nun, ka le-level up, oo. Um, mga sipon-sipon lang na pasimple, wala pa yung mga kung ano-anong COVID or whatever. Kaya safe pa eh. Ang ginagawa ko po, iniinit ko po yun, sinasabunan ilang beses, banlaw, laba, tapos initubig, ganun uli, laba, ganun, ganun. So, malinis. Kaya ang dami-dami ko, ipinamigay ko pa nga sa amin eh, sa pamilya ko. Yun nga lang, unti-unting nangawala dahil pag panyo, pag hindi yan naka-ano sa'yo, uh, pardible or whatever, na lalaglag, na ano natin, nawawala sa ating paningin. Mm-mm. So, yun po yun. Uh, kumilos po tayo ng ano, ng paglabas sa ating pamamahay na may dal-, may damit tayong malinis. Hindi yung nagiging dahilan po ito, mga katuto, para hindi tayo makihalubilo sa iba at lumabas ng ating bahay dahil wala tayong damit. Huwag po ganun, ha? Ah, pag wala kayo nun, tanggapin kung ano ibibigay ng ano, ng kamag-anakan, ano ibibigay ng kaibigan, tanggapin. Eh, tanggapin na wala tayo eh. Mahirap tayo eh. So, Ganun po ang ano natin. Ang, ang ibibigay nating kapalit bilang pagte-thank you, kundi serbisyo at pagiging totoong tao na tayo ay mapagkakatiwalaan nila o kaya humble na tatanggapin yun. Tas pag tayo naman ang may meron na, bibigyan natin yung sila o kaya yung ibang tao na rin. So, ganun po mga katuto. Ano lang to, ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Kung dati tayo nangangailangan, di ba po, ah, maging, ma-, ma-, maging mapagpasalamat tayo sa ng mga nagbigay sa atin ng tulong na yan, ng mga damit na yan. So, sa susunod naman po, tayo ang magbibigay sa ibang nangangailangan. So, okay na po. Ganun po ang seste, ha? Meron pa nga akong experience dati. Sinabi sa akin, ha? Mel, yan, yan ang yan lang yung damit mo. Nako, teacher na po ako niyan sa private school. Talagang nagulat ako noon. Kasi parang nanawa na siya sa mga damit ko na nawala sa hulog dahil napakapayat ko dati. Tas ang damit ko eh, ay parang hanger nga lang ako na nilagyan ng damit sa sobrang payat. Kaya ang ginawa ko po ay, nako, bumili ko dun sa, ah, Nova ng mga damit, iba-iba ng kulay, Roy G. Biv. Na ngayon, na mapapansin ko ngayon yung damit kong binili dati, ah, teacher na ako, yung damit-damit ko yun ha. Tingnan nyo kung gaano, i-, i-visualize nyo kung gaano ko kapayat nun mga katuto ha. Ay nadadamit na ng elementary na pamangkin ko ang mga damit na iyon. Tapos, elementary ha, na student, tapos versus teacher na. Oo, nagsisimulang teacher, mga twenty-one years old, twenty-two years old. Tingnan nyo naman, diba? Pero anyway, ganun lang. Kaya nung one, ano rin, nag-ukay-ukay ako. Feeling ko payat pa ako. Ang nabibili ko yung mga magagandang pang-slim na damit. Nung sinusukat ko na, kasi nasa mind setting ko nga, nasa mindset ko na payat pa ako. Nung sinuot ko na, naku, ang sikip na. So, nagandahan lang ko, pero hindi ko naman nagamit. So, ganun. Okay, so anyways, yun po ang mga diskarte. Ah, diskarte po iyan. Huwag mahiya, maging humble. Ah, ano, along the way, ang hirap naman ng tao ay, ah, ano naman yan eh, dadaan lang po yan, mga katuto. Kung wala tayong damit ngayon, tanggapin. Tapos sa susunod, magkakaroon na rin naman. Okay, so isa pa po pala, katulad ng gown, pinatahi namin dati kasi merong, ah, anniversary or naka fiftieth na yung aming parokya. E di sinuot ko na, pumunta kami, ay, nagpatahi po kami lahat ng officer ng simbahan, ng church, Santo Rosario Parish, dun sa Pandi, ah, Disenyo Pandi, Pandi, Dise, Disenyo Pandi doon. Ngayon, nung pinatahi namin, pati yung asawa ko meron, aba, yun na yun na sinusuot ko every may activity. Minsan nga, pag may graduation, may moving up, may ganyan, ah, sa halip isang beses lang naman susuot, you know what? Kung ano yung mahihiram sa mga teacher, pwede na. Nakapagdamit ako dun one time, mahaba-haba na yung video natin.
Baligtad po pala, sabi ni Ma'am Ella, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. Sabi ba naman, isang kako-teacher ko na pinahiram ako, Ma'am Mel, parang baligtad yung damit mo. Sabi ko, hindi naman po baligtad, ma'am. Ito, yung palang sinasabi niya, yung harap na ito <laughs> dapat nasa likod. Yung likod dapat nasa harap. Yung mga palikpik na ganon. Pero sabi ko, hayaan na ma, kasi hindi na ako nag, hindi ko na pinagswap, pinagpalit dun sa comfort room. Kasi ano naman, uh, carry ko naman na, carry ko nang gawa, uh, isuot yun. Pero yung pala, deep inside, baligtad. Oo. Sunod po, yung isang ano nga, Pilipiniana, ang nangyari dito, lagi-lagi ko yung sinusuot. Tapos, hindi ko na-check kasi medyo matagal na na hindi na isusuot. Yung likod po pala nung zipper na dire-diretso na yon ay bumibigay. Oo, umaano siya, rumurupok. Tapos, ini-attend ko dito sa school. Aba, buti pala hindi na ako nakapagpicturan dun sa picture uh, opportunity dun sa stage. Kasi nung umakyat na ako sa school namin para magpalit, krrr, gumano na. Naku, sabi ko, naku, buti hindi. <laughs> Kung hindi, naku, hubad ang lola dun, yung backless na backless na yung gown. So, ang ano, learning dun ay i-check kung marupok na ba yan o matibay pa. Uh, a day before the event, isuotin na natin. Opo. So, ganun para matang, ma, ano, iwasan yung mga ganun pangyayari. So, yun po yung mga teknikan ha, mga katuto sa mga walang damit. Okay. Actually, ngayon, yung mga, yung anak ko nga eh, mga bigay-bigay po yun. Kasi makakatipid na tayo. Sa halip na uh, ipinambili ko na, ibili ko ng damit, sa diaper at gatas na lang po. So, maraming maraming salamat sa mga nagbibigay-bigay sa aking bebe, at saka yung mga laruan niya, ganun yung mga damit. Ah, nakakatuwa. I-bless kayo ni Lord sa pagbibigay sa mga taong kagaya ko. Okay, sige. Until then, bye-bye! God bless you!